Sa harap ng tumitinding banta ng mga kalamidad sa bansa, pinagtibay ng Department of Education, DepEd, at Philippine Institute of Volcanology and Seismology, Phivolcs, ang kanilang pagtutulungan para sa mas matibay na disaster preparedness sa mga paaralan. Layunin ng kasunduan na maisama ang mga siyentipikong kaalaman at protocol sa mga paaralan upang mas maihanda ang mga guro, estudyante at kawani sa mga sakunang gaya ng lindol, pagputok ng bulkan at iba pang natural na panganib. Ayon sa DepEd, mahalagang magkaroon ng praktikal na kaalaman ang mga kabataan, hindi lamang sa pamamagitan ng drills, kundi sa pag-unawa sa mga sanhi at epekto ng mga kalamidad. Sa tulong ng Phivolcs, ipapasok sa mga aralin ang mga konsepto ng geological hazards at kung paano maiiwasan ang panganib. Kasama rin sa programa ang pagsasanay ng mga guro at school heads upang matiyak na alam nila ang tamang aksyon sa oras ng emerhensya. Gamit ang mga datos ng Phivolcs, maglalabas din ang DepEd ng updated safety manuals at evacuation plans na angkop sa lokasyon ng bawat paaralan. Binanggit ni Phivolcs Director Doctor Teresito Bacolcol na ang pagtutulungan ng dalawang ahensya ay isang hakbang patungo sa science-based disaster resilience, kung saan hindi lamang pagtakas sa peligro ang itinuturo, kundi ang pag-unawa sa agham sa likod ng mga sakuna. Sa pamamagitan ng inisyatibang ito, umaasa ang DepEd at Phivolcs na magiging mas ligtas at handa ang bawat paaralan at bawat batang Pilipino sa harap ng anumang kalamidad.